Ano-ano kaya ang mga posibleng dahilan bakit hindi ka ma-approve sa In-Stream Ads? Ang sasabihin kong ito ay posibleng dahilan kung kaya hindi ka na-approve na magkaroon ng In-Stream Ads sa inyong account. Unang-una, dahil hindi ka naka-follow sa Partner Monetization Policy ni Facebook, katulad na lang paggamit ng music. Kung hindi ka pa invited to use the licensed music, huwag kang gagamit ng music sa mga videos mo dahil iyon ay labag sa Partner Monetization Policy ni Facebook. Pangalawa, nag-upload ka ng videos na galing sa ibang platform katulad na lang ng TikTok. Bawal na kumuha ng video sa ibang platform at i-upload natin sa ating Facebook account. At yung pangatlo, mayroon kang existing violation kung kaya hindi ka ma-approve sa In-Stream Ads. Ma-approve ka lang kung yung violation mo ay na-lift na yun ni Meta. Doon sakaling ma-approve ka na. Sana po ang video kong ito ay nakatulong sa inyo. Please follow for more. God bless!